Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nirelease na ang music video ni Sarah Geronimo na Dati-Dati, matapos ang viral apology niya sa kanyang pamilya. Ang concept ng kanta ay nung kabataan ng popstar royalty herself. Nito lang October 29 nang i-drop ng singer sa kanyang YouTube channel ang kanyang bagong MV song. Umani ng magagandang komento mula sa netizens ang talent at creativity ng popstar royalty. Kaya lang bakit daw tinaon sa paghingi ng forgiveness ni Sarah sa pamilya ang paglabas ng bago niyang MV? Sabi nga ng isang marites, dapat kung humingi siya ng tawad sa parents niya ay noon pa. Bakit pinalawig pa raw ng ilang taon? Bakit hindi raw noong kasagsagan ng pandemya na hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa ating buhay? At may nagsasabi rin na gimmick lang daw dahil laos na. Anong masasabi mo sa balitang ito?